Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Matapos bakbakan ng bakbakan ng Israel ang Gaza para matupad ang kanilang kagustuhang maubos ang kalaban, ay inutusan nila ang mga sibilyan na lumikas sa lugar at magpakalayo sa Gaza na siyang pinupulbos ng mga eroplanong pandigma. Ang siyudad ng Rafah na malapit sa border ng Ehipto ang itinuturong lugar na dapat puntahan ng mga sibilyan para sila ay mapalayo sa kapahamakan. Halos patagin na ng IDF ang mga gusali sa Gaza para masigurong wala nang mapagtataguan pa ang mga kalaban nila hanggang sa umabot pa sa timog na bahagi ng Gaza ang pagbira ng Israel sa mga umaatras na Hamas. Wala talagang balak ang Israel na hayaang mananatili pa sa Palestine ang grupong sumalakay sa kanila at bumitbit ng daan-daang mga bihag. Ngayon naman ay nanganganib ang siyudad ng Rafah na salakayin rin ng Israeli Ground Forces sa paniniwalang may 4 na batalyon ng Hamas na nasa siyudad ng Rafah. Ayon sa bansang Ehipto, mayroong kulang-kulang 1 milyong bilang ng mga Palestino ang naninirahan sa Rafah. Sa matatandaan, nitong buwan lang ng Pebrero ay narescue ng Israeli Special Forces ang dalawang Argentinian na bihag na dinala ng Hamas sa siyudad ng Rafah. Ibig sabihin, na totoo talaga ang intelligence ng Israel na merong mga miyembro ng Hamas na andoon na sa siyudad ng Rafah. May lumabas ring balita na nadali rin daw ng Israel sa isang airstrike ang anak mismo ng leader ng Hamas na si Ismail Haniyeh. Ito ay ang anak niyang lalaking si Hazem Haniyeh. Pero wala pa namang kumpirmasyon mula mismo sa leader ng kanilang kalaban. Ayon sa report ng health authorities sa Gaza, halos sinimot na raw ng Israel ang lugar kung saan nag-iwan ito ng 28,000 mga natoda simulang bakbakan nila ang lugar na pinaniniwala ang pinagtataguan ng mga kalaban. Sa oras daw na banata ng Israel ang Rafah ay mas lalong magiging mas mahirap pa ang magiging pamumuhay doon dahil sa ngayon pa lang mismo na hindi pa ito nasasakop ng IDF ay marami ng mga naninirahan doon ang hirap na hirap sa kanilang kalagayan. Dati pang nagbabala ang bansang Egypt na hinding-hindi sila magbubukas ng border para hayaang makapasok ang mga Palestinong maiipit sa giyera ng Israel. Ayon naman sa opisina ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu, may utos na raw ito sa mga sundalo na lulusob sa siyudad ng Rafah na gumawa ng plano kung paano maprotektahan na hindi madamay ang mga sibilyan. Pero base sa realidad na nangyayari, sibilyan ang masyadong naapektuhan sa tuwing may giyera dahil sa nawawalan sila ng tirahang matutuluyan at pagkain na ikinabubuhay nila sa araw-araw na paghahanap nila ng mas ligtas na lugar para masalba ang kanilang mga buhay. Kahit ang Estados Unidos ay hindi pabor sa plano ng Israel na banatan ang siyudad ng Rafah, kung alanganin pa ang plano nila kung paano masisiguro ang kaligtasan ng mga sibilyan. Ganon din ang mga bansang Britanya at Germany. Ayon sa Dutch Foreign Minister na si Henk Bruins, mahirap paniwalaan anya na sa planong pagsalakay ng ground forces ng Israel sa Rafah ay hindi magkakaroon ito ng matinding epekto sa mga sibilyan. Patuloy pa rin naninindigan ng Israel na pipilitin daw talaga nilang protektahan ang mga sibilyan kahit na ang operasyon nila ay tutuon mismo sa lugar kung saan nakatira ang mga sibilyan dahil ayon sa kanila, nandoon din daw ang presensya ng kalaban nilang tinutugis. Saan pa kaya aabot ang giyera na ito ng Israel kung halos mapatag na nila ang buong lugar na pinaniniwalaan nilang pinagtataguan ng kanilang mga kalaban? Iran na kaya ang susunod na makakasagupa ng Israel? Makailang beses na rin nagsagawa ng kanilang training ang Iran na pinaniniwalaan ng ibang mga eksperto sa giyera na preparasyon daw ito para sa kanilang hindi maiiwasang sagupaan laban sa Israel. Ikaw, gusto mo na bang matuldukan ang giyerang ito? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.